Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Isang maganda at masiglang araw sa ating mga minamahal na mag-aaral, mga masigasig na magulang at taga-subaybay ng mga bata. Malugod namin kayong inaanyayahan sa Tirad Pass Network DepEd Candon City Teleskwela, Kanlungan ng Kaalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Isang panibagong kaalaman na naman ang ating matututunan sa araw na ito. Ngayon ay pag-aaralan natin ang asignaturang Filipino. Ang aralin natin ngayong araw na ito ay para sa mga nasa ikalimang baitang para sa ikalawang kwarter para sa unang linggo. Ako si Teacher Bernadette L. Manuel at ako ang magiging guro ninyo sa araw na ito. Handa na ba kayo? Para sa araw na ito, pag-aaralan natin ang tungkol sa pagbabaybay ng wasto ng mga salitang natutunan sa aralin at salitang hiram. Inaasahan ko na sa pagtatapos ng ating aralin ay magagawa mo ang sumusunod. Nababaybay ng wasto ang salitang natutuhan sa aralin at salitang hiram. Bago tayo magsimula, narito muna ang ilang paalala. Makinig at manood ng mabuti. Intindihin ang sinasabi ng inyong guro. Iwasan munang gumamit ng ibang gadgets katulad ng cellphone, tablet at iba pa upang mas maintindihan ang ating aralin. Maghanda ng papel at panulat na magagamit sa pagtatala ng mahahalagang konsepto at sa pagsagot sa mga pagsasanay. Tiyak kong patuloy mong isasagawa ng taus-puso ang mga gawaing nakapaloob dito. Bakit? Dahil batid kong magaling ka at walang inuurungang hamon. Kaya, tara na! Simulan na natin ang ating talakayan. Pagmasdan ang nasa larawan. Natutukoy ba ninyo kung ano ito? Magaling! Ito ay isang gamo-gamo.
Bago natin basahin ang isang kwento, atin munang sasagutin ang sumusunod na pagsasanay. Para sa panuto, nasa loob ng kahon ang ilang salita mula sa kwento. Tukuyin kung anong salita ang bubuo sa bawat pangungusap. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sagutan ang bawat pangungusap. Isulat ang tamang sagot sa inyong sagutang papel. Para sa unang bilang, huwag kalimutang patayin ang blank na gasera bago matulog. Sagot, ningas. Para sa ikalawang bilang, napakalaki ng sunog, kaya blank ang ilang bahay sa Barangay San Jose. Sagot, natutupok. Ikatlong bilang, sadyang blank ang mga bubuyog sa makukulay at mababangong bulaklak. Sagot, naaakit. Nagiging blank ang patalastas kapag hindi nito ipinakikita ang buong katotohanan. Sagot, mapanlinlang. Para sa ikalimang bilang, blank ng liwanag kaya iwasan mong lumapit doon. Ang inyong sagot, kay init. Ngayong araw, ating babasahin ang isang maikling kwento na ang pamagat ay Ang Munting Gamo-Gamo. Makinig ng mabuti at sundan ang aking binabasa. Noon ay may dalawang gamo-gamo, isang munting gamo-gamo at isang malaking gamo-gamo. Kagaya ng lahat ng gamo-gamo, naaakit sila sa liwanag. Kaya madalas silang lumalapit sa pinakaliwanag na ilaw na kanilang makita. "Kay ganda ng apoy ng kandila," sabi ni Munting Gamo-Gamo.
Mag-ingat ka, Munting Gamo-Gamo, paalala ni Malaking Gamo-Gamo. Maganda ang apoy ng kandila, subalit ito rin ang mapanglinlang. Kung mapapadikit ka sa apoy, baka matupok ang pakpak mo at hindi ka na makalipad. Hindi po ako natatakot, sagot ng Gamo-Gamo. Hindi niya alintana ang babala ng Malaking Gamo-Gamo. Lalo pa siyang lumapit sa apoy ng kandila upang doon maglaro. Kay sarap ng pakiramdam kapag naglalaro ako malapit sa apoy ng kandila. Kay liwanag at kay init. Ngunit bigla siyang napadikit sa ningas ng kandila at nalaglag siya sa mesa. Sinabi ko na sa iyo, Munting Gamo-Gamo, malungkot na sabi ni Malaking Gamo-Gamo. Ngayon ay hindi ka na makakalipad muli. Nagustuhan at naintindihan ba ang kwento, mga bata? Malalaman natin ang inyong kasagutan sa pamamagitan ng pagsagot sa mga sumusunod na katanungan tungkol sa binasang kwento. Handa na ba kayo? Para sa unang katanungan, sino-sino ang dalawang gamo-gamo sa kwento? Sagot, sina Munting Gamo-Gamo at Malaking Gamo-Gamo. Ikalawang tanong, paano ninyo mailalarawan ang bawat isa sa kanila? Si Malaking Gamo-Gamo ay maingat, maalalahanin, habang si Munting Gamo-Gamo, matigas ang ulo. Ikatlong katanungan, paano pinayuhan ni Malaking Gamo-Gamo si Munting Gamo-Gamo? Sagot, lagi niya itong pinagsasabihan na mag-ingat sa paglapit sa apoy. Ikaapat, bakit napahamak si Munting Gamo-Gamo? Tamang sagot, dahil hindi siya nakinig sa payo ni Malaking Gamo-Gamo. Ikalimang katanungan, ano ang mahalagang kaisipan sa kwento? Walang magulang ang naghahangad ng masama para sa anak, kaya maging masunurin sa payo at bilin ng magulang para makarating sa magandang buhay na tinatahak. Ano-ano ang mga salitang natutuhan sa aralin?
Ang mga ito ay natupok, alintana, ningas, naaakit, mapanlinlang, at iba pa. Ngayon, pag-aralan natin ang mga sumusunod na hiram na salita. Para sa salitang hiram, C-O-M-P-U-T-E-R. Para sa baybay nito sa Filipino, K-O-M-P-Y-U-T-E-R. At ang kahulugan nito, ang computer ay isang makina o electronic device na ginawa para mapabilis ang mga gawain tulad ng pagbibilang at pagko-computer. Para sa ikalawang bilang, internet. Para sa salitang hiram, internet. I-N-T-E-R-N-E-T. Para sa baybay Filipino, internet. I-N-T-E-R-N-E-T. Para sa kahulugan nito, ang internet ay isang network ng mga computer at iba pang mga gadgets. Ikatlong bilang, web. W-E-B. Para sa baybay Filipino, web. W-E-B, web. Ang kahulugan nito, ang web naman ay isang mga koleksyon ng mga website sa buong mundo. Paano baybayin ang mga hiram na salita? Ang sagot, baybayin alinsunod sa paraan ng wikang Filipino ang mga bagong hiram na salita. Magiging maunlad ba ang ating bansa kung hindi tayo nanghiram ng mga salita? Hindi, dahil ang wikang Filipino ay nagsisilbing tulay upang magkaintindihan ang bawat Pilipino sa ating bansa. Isa ito sa pinakamatibay na bigkis na nag-uugnay sa tao at nagpapayaman sa pagkakaisa ng pambansang mithiin, hangarin at damdamin. Ngayon, handa na kayo para sa ating unang pagsasanay. Para sa panuto, makinig. Ayusin ang mga sumusunod na letra o titik sa bawat bilang upang makabuo ng isang hiram na salita. Unang bilang, R-O-E-X-X. Ano ang salitang hiram na ito? Xerox. Ikalawa, C-O-T-E-L-E-S-P-E. Ano ang sagot? Telescope. Ikatlo, K-I-M-H-I-C.
Ano ang salitang hiram? Kimchi. Ikaapat, Toreleva. Ano ang salitang hiram na ito? Elevator. Ikalima, Terinnet. Ano ang salitang hiram? Internet. Para sa ikalawang pagsasanay. Para sa panuto, tukuyin ang mga salitang hiram o salitang banyaga na tinumbasan ng mga sumusunod na salitang Filipino. Unang bilang, driver. D-R-A-Y-B-E-R. Ang sagot, driver. D-R-I-V-E-R. Jeep. D-Y-I-P. Jeep. Para sa katumbas nito, jeep. J-E-E-P. Jeep. Ikatlo, nutrisyon. N-U-T-R-I-S-Y-O-N. Nutrisyon. Sagot, N-U-T-R-I-T-I-O-N. Nutrition. Ikaapat, physical. P-I-S-I-K-A-L. Physical. Sagot, physical. P-H-Y-S-I-C-A-L. Physical. Ikalima, produkto. P-R-O-D-U-K-T-O. Sagot, product. P-R-O-D-U-C-T. Product. Ikatlong pagsasanay. Isulat sa patlang ang wastong baybay ng hiram na salita gamit ang alpabetong Filipino. Unang salita, index. I-N-D-E-X. Index. Ano ang tamang baybay nito sa ating alpabetong Filipino? Index. I-N-D-E-X. Index. Kalawa, campus. C-A-M-P-U-S. Campus. Sagot, K-A-M-P-U-S. Campus. Ikatlo, magazine. M-A-G-A-Z-I-N-E.
Z-I-N-E, magazine. Ang sagot? Magasin. M-A-G-A-S-I-N. Magaling, mga bata! Sana'y nakakuha kayo ng mataas na puntos sa ating pagsasanay. Tandaan, may mga salitang hindi likas na kataga sa wikang Filipino. Baybayin ang mga ito alinsunod sa paraan ng wikang Filipino ang mga bagong hiram na salita. Maraming salamat sa inyong partisipasyon sa ating aralin. Muli, ito ang inyong guro sa Filipino 5, Teacher Bernadette L. Manuel, na nagsasabing, sa Filipino ay may makabuluhang matututunan. Maraming salamat. Paalam!